Kung pagbabasehan ang ilang mga librong pangkasaysayan noon, nakakahon lamang ang Maynila sa loob ng walled city ng Intramuros. Sa ilang mga lumang larawan at maging sa mga ginawang mapping, maniniwala ba kayo, mga ka-haunted history, na ang kasalukuyang lokasyon ng mga lungsod ng Makati, Parañaque at Muntinlupa ay kagubatan o hindi naman kaya'y swampy areas noong unang panahon? Sa 1885 na The Environs of Manila map ni Reclus, kapansin-pansin ang bahaging minarkahan niya bilang Mount Mani. Sa kasalukuyang mga imaging ng Google Maps, sa bahaging ito na matatagpuan ang intersection o ang Sucat Road. Sa isang online article, nabanggit pa umano